Unang-una guys, hahanap kayo ng ganito. Yung may magnet sa dulo. Ayan o, yung mga ganyan. May magnet sa dulo. Ayan, ito, ito. Tara. Guys, pag dumikit to, ibig sabihin hindi siya stainless. Bakal siya. Ito, stainless nakalagay, oh. Stainless steel. Ayan, hindi siya dumidikit. Ibig sabihin stainless. Ito guys, hindi to stainless kasi dumidikit oh. Tingnan nyo, dumidikit. Ayan, dumidikit guys. Hindi yan stainless. Ito guys, stainless to. Kaya ito na bilhin nyo, stainless. Ayan, kapag wala kayong dalang magnet, hanap lang kayo ng mga tools doon na stainless na magnet. Ayan, stainless. Ito, ayan, hindi yan stainless kasi dumidikit. Ayan lang guys, tips ko lang kung bibili kayo ng stainless para masigurado nyo.